Five colors. Meron po tayong Roman candle. Fountain po, baka gusto nyo. Meron po yung fountain namin 250, 250.
Ito yung mga fireworks nila. Yan. Tapos ito yung mga fountains. Ito. Tapos ito yung, hindi naman pala talaga pinagbabawal ang Judas Belt. Nagdibang didepende lang dun sa laman na paputok nung loob, nung 5 star. Tapos ang bawal daw talaga ay plapla. Yan. Ito yung Batibot. Maganda daw to. Mag-start siya sa maliit tapos bigla siyang kumbaga tataas yung kanyang firework. Yan. Ito medyo mabili. Sige, ito.